Because I, I guess I know him well, so I know like, I also know what his type is.
Ang content creator na si Crissa Liaging ay nag-post ng isang cryptic post matapos magsalita sina Andi Eigenmann at Philmar Alipayo tungkol sa insidente na kinasasangkutan ng una at ng propesyonal na surfer. Sa isang post sa Facebook, nag-upload si Crissa ng isang video na nagpapakita ng kanyang upset expression, "Nakakagigil, sarap sabihin yung totoo." Isinulat ni Crissa. Matatandaang nag-post si Crissa ng video ng kanilang pagkikita ni Philmar sa Siargao at nagdagdag ng isang romantic song na mabilis na nakakuha ng atensyon ng mga netizens. Sa panayam kamakailan ng King of Talk na si Boy Abunda, sinabi ni Philmar Alipayo na nag-uusap lang sila at syempre, lasing siya noong mga oras na yon, at pagkatapos nito, umuwi na siya. "I guess I know him well, I also know what his type is," giit ni Andi Eigenmann. Tinawanan lang nila ang video nang mag-viral ito. "What bothered me is finding out that it was done on purpose, that the person in the video was the one that posted it. That's what bothered me because then you just created something super unnecessary." Aniya, sinabi rin ng celebrity vlogger na may tiwala siya sa kanyang partner at kayang gawin ni Philmar ang gusto nito. Idinagdag ni Andi na kung anuman ang isipin ng mga tao tungkol kay Philmar ay hindi mahalaga sa kanya dahil ang opinyon lamang na mahalaga sa kanya ay ang sinasabi ni Andi. Para sa kanya, may sariling buhay pa rin si Philmar at alam niya kung ano ang itsura kapag nasasaktan na siya. "At iba-iba naman tayo, ako kasi I don't believe in taking possession over my partner, like it's still his life and he can do what he wants. Alam ko ang itsura kung sinasaktan ako or may ginagawa para saktan ako. Alam ko, we trust each other," sabi pa ni Andi.